Hello guys! Matutulog na ako in a bit and then I'm doing my skincare routine. So naisip ko na i-share yung aking skincare routine sa inyo. Although wala naman talaga ako like necessarily the routine sa aking skin kasi I'm not naman the type ng girl na like sobrang mag ano, sobrang may skincare na fina-follow talaga. Minsan tamad talaga ako, but I do have like regular regular facial lang, like every month nagpapa-facial ako. And then tamad ako mag-skincare kaya tingnan niyo yung yung skin ko. Hindi siya, I, I don't really have a perfect type ng skin. Um, acne prone ako, combination skin yung type ko. So, nahihirapan ako kasi wala talagang month na hindi ako tinutubuan ng pimples. Yun talaga isa sa, sa, sa issue ko in my entire life. Parang pag hindi ako natubuan ng pimples sa isang buwan, sobrang happy ko na. And um, yun, ever since, ganun talaga yung problem ko. Kaya, maraming mga um, impurities yung skin ko, marami siyang mga, mga bakas dyan. Kasi, um, hindi talaga ako nawawalaan ng ano, ng pimples. Kahit anong gawin ko, nagpapa-facial, laser, or what, bumabalik at bumabalik siya. Isa pa sa napansin ko sa skin ko, nung mga dumating na ako ng thirties, lumalabas na yung mga crow's feet, ganyan. Meron na akong mga wrinkles, ganyan. And then recently, problema ko pa yung melasma. Lagi akong nasa beach, lagi akong um, naliligo, <laughs> ganyan. Lagi akong sa mga tropical areas and uh, hindi ako marunong mag-sunscreen. Isa siya sa mga neglected, ano ko, neglected habit ko. And recently ko na lang uh, nagsistart ako na mag-sunscreen talaga. Kasi nga, kung mapapansin ninyo, dito oh, meron siyang melasma na nagsishow na talaga. So, pinapa-laser ko ito siya. So, I have tried na every month before. So, me- medyo mahal. <laughs> Kapag naiinitan ako, nangingitim siya. So, ngayon, dapat iwas-iwas muna ako sa, sa sunlight. And then, aside from the melasma, syempre nakaka-cause ng, ng aging, ng fine lines, yung palaging um, nasa araw ako. And um, matigas kasi yung ulo ko kasi gusto ko <laughs> nasa beach ako palagi. Kumbaga, nire-reap ko yung katigasan ng ulo ko because of the things na dapat ginawa ko before na hindi ko naman ginagawa. So ngayon, lumalabas na yung aking uh, fine lines, lumalabas na yung aking wrinkles, lumalabas na yung mga crow's feet and everything na, na mga impurities sa skin because sa edad ko ngayon, I'm thirty-six years old, turning thirty-seven this year. So talagang um, nagsoshow na talaga siya sa skin ko. And ngayon pa lang ako natututo na really mag-skincare. This time, Meron akong na-discover na product and um, ginagamit ko na siya for how many days now. Itong Bakouchiol na retinol na serum. Kasi gumagamit ako ng retinol because it helps sa, sa fine lines, anti-aging, ganyan. Nagba-brighten din siya ng skin. So, um, this uh, Bakouchiol na retinol is a rejuvenation serum. So, ito siya, the Bakouchiol. Yung sikat na sikat ngayon na product sa market. This is anti-wrinkle and glow skin. So, sa mga marami ng wrinkles dyan na tulad ko, um, this product is, um, itry ninyo if it will work for you kasi feeling ko nag-work naman siya sa akin. And um, this is the natural retinol alternative. We have this Bakouchiol na plant-based uh, retinol siya. Now, this serves as an alternative sa, sa retinol. Um, and this is milder sa skin natin. So, I noticed this because um, magamit ako ng retinol before. That's a different brand. And then when I'm using that, nag-irritate siya sa skin ko. So, I stopped using retinol kasi um, namumula ako, ganun. So, medyo sensitive din yung skin ko sa mga products. So, that's why very careful din ako sa paggamit ng mga products because yung tendency kasi kapag gumagamit ako ng products, it's either kapag bago siya sa skin ko, pagka tomorrow, <laughs> sure sure ako, tutubuan ako ng mga pimples. This is also the result ng ng product na ginamit ko. These are pimple marks na kung saan gumamit ako ng product na to and then siguro for a week, ginamit ko siya, sobrang nag, ano, nag, uh, lumabas yung lahat ng mga pimples ko. Ayan. So, mabuti na lang ngayon, um, nawala na siya. And then, I'm using this one and feeling ko, isa din to, isa din tong Bakouchiol na to, na retinol serum, sa mga dahilan kung bakit yung ano ko, yung, yung melasma ko dito ay medyo nag, ano siya, medyo nag, um, medyo nag, nag-fade siya. I'm not sure if I'm using it right, but I have a vitamin, vitamin C serum na ginagamit din. But for now, kasi ina-alternate ko siya. Um, for example, kapag gumagamit ako ng vitamin C, which I put in the morning, and then sa evening, itong Bakouchiol naman na retinol. So, i-show ko sa inyo kung paano ko siya nilalagay. Ano lang naman siya, small amount lang naman siya. Considerable amount lang ilagay natin sa ating skin. Ayan. Ayan lang siya. Very mild lang siya na, <clears throat> na nilalagay mo sa skin. So, this is pantulog ko na na um, this face ko na ito is after nito, matutulog na ako. Very quick lang siya na nagde-dry. Ayan. O, diba?
Looking fresh na ako. Ready na para matulog. And what I do appreciate about this Bakouchiol na retinol is pagka-morning, hindi siya yung parang oily. Kasi meron akong ginamit before na retinol na um, kapag ginamit mo siya and when you wake up in the morning, alam mo yung feeling <laughs> mantika ka kasi ang daming parang, parang nag-o-oil siya. Ito, hindi siya ganon.
Hello! So, bagong gising ako ngayon. It's twelve um, thirty in the afternoon. Graveyard kasi ako kaya medyo late yung gising ko. But I just want to show you kung ano yung uh, itsura ko or ano yung itsura ng face ko na bagong gising using that Bakouchiol na retinol. And um, wala akong ginamit na iba, Bakouchiol lang. And then yung toner kasi gusto kong maipakita yung parang effect niya um, sa lahat ng mga gustong um, itry or gumamit nun. So, eto siya. Hindi siya yung parang mantika. Hindi siya yung parang nagmamantika yung face mo talaga in the morning. I can say maganda. One week pa lang akong gumagamit, pero ito na yung effect niya sa ano ko, sa skin ko. I have melasma. Feeling ko nag-lighten siya. And super thankful ako. Kasi papalaser ko na naman sana siya, magagas, gagastos na naman sana ako. And then, um, marami akong mga wrinkles na, may mga crow's feet na, ayan, crow's feet natin dyan. Hmm. Diba, sobrang lala.
I started using vitamin C. Dahan-dahan nagkakaroon na ako ng um, skincare routine which um, I hope hindi pa huli ang lahat. And I'm also using yung um, sunscreen. Huwag niyo ako i-bash ha <laughs> sa aking skincare routine. Kasi baka sabihin niyo mali yung skincare routine ko. But kung mali yung skincare routine ko, do comment pa rin. Kasi para at least ma, di ba, ma-check ko. Hindi, guys, disclaimer, hindi talaga ako yung maano, I'm not the type of girl na sobrang may skincare routine. Wala akong <laughs> skincare routine actually. So yung usage niya, ginagamit siya after ninyo na maligo or after ninyo mag-wash ng face, after ninyo na maglagay ng toner, ganyan. Ilagay nyo na itong retinol na to, itong Bakouchiol na to, para at least uh, maganda yung skin ninyo. So if you um, wanted to also buy this product na ginagamit ko, ilalagay ko yung link kung saan ninyo siya mabibili. So, yun lang guys. Bye! Good night!